So, ayan, magandang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Pagising tayo, naamoy ko yung niluluto ni misis. Check natin. Mukhang special eh. Good morning, Mami! Wow, ano yung niluto mo? Uy! Favorite! Favorite. Salamat, Mami. Bye bye. <laughs> Pampagana niya talaga, pampagana ko eh. Ayan, oh, tuyo. Saka danggit. Corned beef, saka itlog. Oh, panalo. Tapos magluto na rin ng kanin si Mami. Sarap naman yan, Mami.
Welcome.
Oh. Let's just open the door. <laughs> Ayan po, mga kapatid. Ito nyo naman.
It's raining.
Aray ko. Talsikan.
The bread.
Uy. So, ayan si Mami, ang niluto niya sa akin. Grabe. Tuyo. Uy.
Falling apart.
It's a very nice. Tamang-tama yan, mga kapatid. Tingnan nyo naman yung panahon. Ang lamig-lamig, tas ang ulan. Grabe. Grabe ang ulan. Tas sobrang lamig dito. Sarap. Sarap ng almusal namin. Ayan si Mami, may corned beef na, may itlog pa, may tuyo na, may danggit pa. Saan ka pa? <laughs> Yes, let's go eat! Yes, so. Look at that, naka-ready na yung plato.
Yes, sir.
You get the spoon and fork and <laughs> kapag ganito talaga yung ulam ninyo, mga kapatid, eh, paano ka makapagpayat? Ayun, sarap nito. Ito paborito ko sa lahat, oh. Saka tuyo. Ano? Crunchy. <laughs> Sarap. Ayan yung panganay ko. Siya naman yung nag-aayos ng table. Maasahan na rin eh, kahit papaano. <laughs> Maasahan na rin.
Never back down, never what? Never give up.
Maasahan na rin eh.
Bless us, O Lord, as we sit together. Bless the food we eat today. Bless the hands that make the food. Bless us, O Lord. Amen.
Amen. Thank you, Lord. Bless
And it's a prayer from school.
Prayer from school. Ayan. Kain na.
Wait, wait, wait.
So, ayan mga kapatid, almusal na. Kain na tayo. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, salamat kay Mami. Talagang nilutuan niya ako ng favorite ko.
Wait.
What's this?
Kasi na price.
I think it's a bit of rice, don't worry.
Right, that's enough. No, that's enough. Get some.
Get some egg. Come on.
Wait.
Ano po?
And corned beef.
Wait. Mommy get it.
Tignan niyo kumain itong asawa ko, mga kapatid. Oh.
Ano, look up.
Nakapasa. <laughs> Taas yung mga pa. Let me see. Let me see.
And me.
Tignan niyo kumain yan, oh. Mga kapatid, oh. <laughs>